Mga kwento ni Kuya Berto.
Dear Kuya Berto, ako nga po pala si Mariel, taga Laguna. Isa po akong tindera sa palengke. Tahimik lang ang buhay ko, pero nung isang gabi ng burol ng tiyahin kong si Teresita, doon ko naranasan ang pinaka nakakatakot na gabi ng buhay ko. Si Tia Teresita ay matanda na, tahimik pero may kakaiba talaga sa kanya. Walang gustong gumalaw sa mga gamit niya. Sabi ng mga matatanda, may mga tinatago siyang lihim, mga bote, mga papel, mga gamit na may dugo, may alay na hindi pwedeng galawin. Pero hindi ako naniniwala noon hanggang sa siya ay mamatay. Noong burol niya, sa lumang bahay pa namin ginawa. Kahoy, luma at amoy insenso. Tahimik lang sa umpisa, pero nung madaling araw, doon nagsimula ang hindi ko maipaliwanag. Habang nag-aabot ako ng kape sa mga naglalamay, napansin kong may isang matandang babae na nakaupo sa tabi ng kabaong. Hindi ko siya kilala. Nakayuko lang siya, parang nakikinig sa mga usap-usapan ng mga tao. Sabi ko, "Nay, kamag-anak po ba kayo ni Tia Teresita?" Hindi siya sumagot, Kuya Berto. Ngumiti lang siya, pero yung mga ngipin niya kulay itim, parang bulok na. Maya-maya, nilingon ko uli. Wala na siya. Para bang hindi talaga siya tao sa pakiwari ko. Pagbalik ko sa loob, napansin ko yung kandila sa tabi ng kabaong. Ang lakas pa rin ng apoy kahit na malakas ang hangin. At ang pinaka nakakakilabot ay parang may gumagalaw sa loob ng kabaong. Nilapitan ko ito, Kuya Berto. Kumatok ako ng marahan. Tiya, biro ko pa nga. Pero paglapit ko, may narinig akong mahinang tawa.
Mula mismo doon sa loob ng kabaong. Kinilibutan ako, Kuya Berto. Tumakbo ako palabas, pero paglingon ko, ang mga tao sa lamay, nakatitig lahat sa akin. Lahat sila, tahimik lang. Yung mga mata nila, walang buhay. Tapos sabay-sabay silang bumaling sa kabaong. Doon ko nakita, nakaupo na si Tia Teresita. Nakasara ang mga mata pero nakataas ang ulo niya, Kuya Berto. Parang pilit na nabuhay. May dugo sa labi niya at may mahinang boses na paulit-ulit sinasabi, "Bakit mo ginagalaw ang mga gamit ko, Mariel?" Sumigaw ako, Kuya Berto. Tumakbo ako palabas ng bahay. Pero habang tumatakbo ako, parang walang katapusan ng daan. Pabalik-balik lang ako sa mismong lugar ng burol. At maya-maya pa'y parang may humawak sa balikat ko. Paglingon ko, ginigising na pala ako ng kapatid ko. Panaginip lang pala yon, Kuya Berto. Pero ang nakakatakot, paglingon ko sa kabaong, nandoon ang matanda, nakatingin sa akin at nakangiti.